Okay.
Guys! Ayan guys, umiikot-ikot lang kami guys. Tara, tara. Hi guys, ayan. Magkano kamote? Ayan guys, kamote.
Hello guys.
<laughs> Ayan guys, namimili kami guys. Ayan, shout out guys sa aking vlog. Ayan guys, ito oh, namimili.
Hello guys, ang mahal ng gulay guys.
Ayan, mahal daw ng gulay.
Magkano ate sa kamote?
Bibili ako kamote, baka <laughs> maubusan. Magkano kamote?
Eh,
Guys, kamote daw 50. Ay, 60.
kunti lang naman akin, pang ano lang.
Wala na po ba?
Ganda sa gulay eh.
Ay, sa gulay. Ayan guys. Ayan.
Ay, lalabas ako, nahihirapan ako.
Ate, ito lang ba? Wala na?
Baka meron pa dyan ate.
Ate, ito lang gulay mo.
Ha? Opo, wala na po dito.
Ayan guys, ang ganda kaso lang, ayan na lang yung kamote niya, oh.
Kunti lang. Sana yung plastic. Hindi ko maano plastic.
Ayan guys.
Sumabog ah.
Si Jenetsky namimili guys <laughs> ng kamote. Ayan. Pili-pili.
Ito na lang. Tama na to kasi
Wala nang iba. Ay, konti na lang. Ito na lang kasi ako lang naman kakain. Ayan guys, sila oh.
patong ko lang to sa ano.
Oh. Ito lang napili ko guys. Ano pa ba?
Ano po ate? Ha? Oo.
Ayan guys, ito ang sa mga sa gilid-gilid lang.
Ano, Aida?
Sa gilid-gilid lang to guys.
Pa.
Yung mga nabibili namin. Ayan. Ito ay bulaklak ng kalabasa guys. Pwedeng plastic tayo.
Diyan pala meron ito, nandito pala sa ano, naka, oh, yan oh, ayoko na malaki.
Ayan, meron pa pala doon sa ilalim. Ayan, thank you. Panglaga lang, pangkain. Ang laki. Ang laki naman.
Ito maliliit lang. Tama na to. Ano na, Aida, sa'yo?
Ay, okay na to. <laughs> Guys, kamote guys.
Uy, doon yata magbayad eh.
Ayan, ito yung nabili natin.
Ano, kangkong? Doon ako bibili sa ano.
Saan?
Okay na po ba yan?
Oh.
Ato kasi timbangan eh.
Oo, oh, ayan, ayan. Ang sarap mamili dito, guys. Ayan, ayan. Ayan, ang layo ng timbangan niya.
Dagat tayo.
Mais, guys. Oh, mais. Ayan. Ayan, guys. Ayan, dito kami, guys, sa gilid lang to ng Bulacan. Kaya, ayan. Ayan, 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 ayan. Babayad ako. Ay, haba ng pila, natapos din. Ayan. Ayan siya, guys. Oh, haba ng pila. Ayan, may tuyo. Ayan yung karnihan, guys. Teka, bibili ako.
Ano te?
Ay, pandan.
Hipon te, pusit.
Isda. Galunggong.
Leia.
Ay, galunggong.
Sa inyo po. Ito daw makapag-ayos lang. Para kay
Ayan, ang mga isda dito, guys.
Sa inyo po, salmon po, matambaka bilog-bilog. Salmon.
Oh. Guys, yung mga isda rito, oh.
100 po.
Sa ganito, magkano?
100.
Naku. Eto, magkano?
100.
100. Ito.
100.
Ayan na lang kaya.
Alin po?
Guys, hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Ito na lang. Ayan, ayan, guys.
Wait lang, bibili lang ko ng gulay. Ano ka na? Sabi daw ni Lucel.
Ayan.
Kwento daw ni Ito.
Guys, tumpok-tumpok yung pinggan-pinggan pala yung tinda nila dito.
Kwento ni Lucel? Kasi ito na nga nagkwento, na nga nagpakita ng
Ayan. Ayan, dito ako namili. Ayan, guys. At ako'y, ayan. Ayan. At tapos na kami nakabili, guys, ng ulam. Ayan. Mother, guys, dito.